Oh, paraw. Maganda na po yung panahon dito. Nakasikat ng araw sa Tondo, Manila. Barangay 91, Zone 8, District 1, Tondo, Manila. Ayan. Labas na. <laughs>
Kunyari, ganito, ganito mo. Kunyari, maglalaban kayo. Ganito yung ano, nakasuntok siya ng isa. Paa mo dito, mukha, ay, paa mo siya ng ganito. Pok, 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 pok. Tapos siya, mo, pagkasuntok mo, tumigil na. Ganun mo ako, tapos mo na. Pok, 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 pok. Tapos, ganito mo si tayo, tapos kapag ano, pinapatawa mo sa isa, oh. Pok, pok,
Oh. Na nakakita siya na silya, <laughs> tumalo siya. Napagod na siguro. Kaya gusto niya magpahinga. Ayan, umaambon. Tara. Dito, dito. Ano? Ano ba? Ayan, mukhang ayaw bumaba. Pero may aso, ayan, yan. Oh. Tara, tara, tara. Dito.
Ayan. Oh, buhat-buhat ko na naman. Umambon po eh.
Kanina, mainit.
Oh. Medyo maganda rito ang tara. Ay. Ano ba yun? Plastic. Nakaapak ako ng plastic. Slide. Ayan. <laughs> Bakit? Ba't ka natigil, Summer, ha? Sige. Sige. Wiwi na naman siya. Pangalawang wiwi na niya yan, no? Ayan. Tara. What? Oh. <laughs> Na. Manipis lang naman yung ambon. Medyo lumalakas. <laughs> Buti nakalilim kami. Maya-maya lang, mawawala rin naman yan kasi wala na yung habagat. Tuluyan na siyang umalis. Yan, wala na yung habagat. Tuluyan na siyang umalis. Ano? Tuluyan na siyang umalis. <laughs> Yan. Ayan, kawang-kawa. Good morning. Good morning. Good morning.
Saan dyan na, Pastor?
Ah?
Saan dyan po?
Oo. Kasi wala nang araw. Para ma-exercise naman. <laughs> Good morning, Che. <laughs> Tara, tara.
Kalooban mabibigay.
Sana. Yan.
Kalooban, yung mga binasa, ilog.
Saan?
Yan, sa ilog dyan.
Pina sila?
Ako, laki ng tubig.
Ganun ba? Di ba may diki naman dyan?
Baha, laki ng sumampa sa ilog.
Sumampa? Ganun ba?
Tubig ng mga bahay ko.
So dito sa tabing ilog.
Sa tabing ilog.
Lagay pala niyo, sumasampa pala doon sa ano yung tubig.
Ang laki, ang lakas ng ano. Ang laki naman, Junior. Tubig.
Ah, hindi ko alam yun ah. Natignan ko sana.
Dalawang beses na nangyayari yung indoor. Indoor. Baha din.
Ah, pero dito, hindi naman nagano rito.
Dito hindi. Mga ilog.
Ah, eh yung apartment ni Man Junior.
May tubig yun sa kalsada.
O, tara na, Summer, tara. Tara na. O, tara, tara.
Hindi, dito, dito, dito. Halika, halika. Hindi naman sa atin yan eh. Ano ka ba? Ay, si Summer. O, dito, dito, dito. Si Eskinita, tignan natin dito.
Wala nang bahay. Kahapon eh.
Kahapon meron.
Ang ganda.
Inaraw, sabi ni Lola, dito kahapon. Hindi pa alam yun ah. Yan. Ito yung sinasabi ng matanda kahapon na umapaw. O, tara. O, hindi ka naman taga riyan ah. Nagkaroon ng tubig dito kahapon, nanay?
Ha?
Nagkaroon ng tubig?
Oo, oh, bahari ko.
Ah. Ayun po, bumapalaw, umapaw dito sa dito. Oh. Isipin nyo yung tubig na yan, tumawid dito, pumunta rito. Kahapon daw, sabi nila. Grabe, ano? Umapaw dito. Yung tabing ilog, sabi nila, oh, yan ang ilog, oh. Namasyal kami kahapon ni Summer, nandun kami, oh. Oh, tumatay na siya. Yan, buti may plastic ako. Ayan, oh, kukunin ko na lang mamaya. Iyan, ayun na. Nakuha ko na. <laughs> Ayan ang ilog oh. Nakasagsagan ng ulan kahapon. Tumawid siya. Dito sa residential. Oh, wag dyan, okay. Hindi naman natin yan eh. Ayan.
Ay, tara.
Balik na tayo.
Uy, taba! Ay, nako!
Oh.
Dali ka na! Go! Hindi pa nga kayo pinapaliguan. Pasok, pasok! Dahil plastic na, oh. Basta. Pasok, Bruno.
Tumawid nga raw yung ilog, sabi nila.
Ayaw naniwala eh. Kinukwento ko na sa'yo.
Kasi ang taas nga naman yan, ba't <laughs> ang lapad pa.
Pangalawang ano na yan. Yung bagyong Ondoy. Yan din.
Ah, sa bagay itong bagyong ito, inalintulad sa Ondoy ito.
Mas malakas yung Ondoy.
Parang Ondoy daw, sabi ng PAGASA.
Mas malakas yung Ondoy. Ayun na, maaraw na.
Oo nga nanay. <laughs> Ayan. May araw, no? Tara na, tara na. Ayan, may araw na. Napagod. Ito yung kanyang ebak. Oh. So, ayan, may motor. Summer. Tara, tamad, tinamad. <laughs> Ano, buhat na naman. Tara, tara, tara. Halika na. Huwag mo sabihin buhat na naman. Dito, dito, dito kita bubuhatin. Banda rito. Oh. Ano ba, Summer?
Oh. Summer. Tara. Nahatak ako. Kayo, kaibigan mo, nasa labas, oh. Ayan, ayan, laro kayo. Ah. Yung kaibigan niya, oh. Oh, laro, laro. Ayan na. Halika na, halika na, laro kayo. <laughs> Napagod na naman. Tara, tara, tara. Ayan, laro kayo, laro, laro. Ayan. Pareho naman kayo babae, wala problema. <laughs>
Kanina nga po.
Ang balita, sabi ni Mayor, sabi niya wala na.
Hindi ko nakausap si Mayor.
Oh, bakit?
Hindi, basta sabi ko na sa mga, sabi ko maraming, sabi ko sa iba, kaya ano pakiramdam mo? Nadismaya yung mga tao.
Eh, ano doon, ang daming nandun, wala naman na asosasyon eh. Ilan lang yung tinawag, ang daming tao.
Puta, pag hinanapan kayo ng check, baka wala kayo pakita.
O, hindi ba? Yung isa, tinanong kung meron siyang sek.
Oy.
Walang masalita.
Bibili akong tinda ko. Ano yun? O, ayan, nandyan na ako.
Ha?
Bibili ako sa Divisoria. Ay, bumili na ako pa nung bibili ako mga tinda ko.
Sabi ko dyan makikita yung kano eh, yung sa pera.
2 araw na ako. Ha?
Mga ganyan.
Basira.
Ha?
Pagka may patawag,
Bili ako tinda. Ah, saan ba yung ano mo, kakambal mo? Ay, ikaw?
Nandito, palagi ako sa taas eh.
Bakit ka nagtanim sa akin? Nagkukulong. Oh, bait to.
Eh, hindi kita nakikita eh. Pinupunta kita, hindi kita makachempo.
bigyan mo daw ng ayuda, direct.
Ayaw na. <laughs> Mabait to.
Hindi, may ilayas ako eh.
Wala. Ay, sabi ko, hanap mo ako mapangasawa.
Ayan.
Amerikano. Ay, ayoko ng Amerikano.
Ano gusto mo, Pilipino?
Oo. Kahit na matandang binata, kahit na biyudo.
Kaya mo, ihahanap natin siya ha. O tumabi tayo muna, tumabi.
Biyudo, ha? Ha? Titinda ko Divisoria. 2 araw na ako niya titinda.
Huwag ka muna magtinda,
Baka hindi.
Ba't yung ano mo, ala na ba yung partner mo?
umuulan.
Sino? Asawa ko?
Ayan. Naka ikot-ikot naman kami kahit papaano. Ano? Oh, sandali. Summer, sandali. Alam mo naman. Sandali. Tatanggalan ko ng kulyar na si Summer. Ayun, ano po, nakapamasyal na kami ni Summer kahit papaano. Naka-perfect score siya. Bakit perfect score? Nakawiwi na, nakatahi pa. Kasi kahapon di siya nakalabas. Gawa ng malakas ang ulan. Pero ngayong umaga, biyaya ng Panginoon Diyos, paminsan-minsan, nagpapakita na yung haring araw. Ano po? Biyaya ng Diyos. Itong inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. God bless us all. Bye-bye.